Patachi tachiwa, patachi natachi.
Tila kinaaliwan at kinatuwaan ng maraming netizens online ang nakakatuwang reaksyon ng anak ni Toni Gonzaga na si Baby Polly matapos itong sayawan ng kanyang tita Alex Gonzaga habang kinakantahan naman ng kanyang mommy Toni Gonzaga. Sa latest Instagram post ng actress at TV host na si Alex Gonzaga ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang maikling video ng nakakatuwang bonding nila ng kanyang ate na si Toni Gonzaga kung saan ay masaya nilang inaaliw si Baby Polly. Sa video na naibahagi ay mapapanood natin na masayang kumakanta si Toni Gonzaga habang hataw na hataw naman sa pagsasayaw si Alex Gonzaga upang mapatawa at maaliw si Baby Polly. Nakakatuwa nga ang naging reaksyon ni Baby Polly na tila seryosong-seryosong nakatitig lamang sa kanyang tita Alex Gonzaga habang sumasayaw ito. Agad ngang nagtrending at umani ng samot-saring komento at libo-libong reactions ang video na iyan na ibinahagi ni Alex Gonzaga. Ayon pa sa iilang nakakatuwang komento ng mga netizens ay tila napagod na lamang nga umano si Alex Gonzaga sa kakasayaw nang hindi man lang napapatawa nito si Baby Polly. Narito panoorin natin ang buong video na iyan na tiyak na magugustuhan natin dahil sa kwela na hatid ni Alex sa kanyang pamangkin.
Patachiwa, patachi tachita, patachi nantachi, patachi tuchi, patachiwa, patachi luchi, patachi luchi, and patachi tachi.
One more time.
Patachiwa, patachi nantachi, patachi tachiwa, patachi natachi.
Watachiwa, watachi tachiwa. Who's my cutest baby?
Bakit iki parang
You are the cutest baby.
Ay,
Pa, hoy, piras-piras, piras-piras ang bang.
Patachiwa, titachi tachita, the pa tachi tuch, the pa tachi tata. Pa tachi tach, the pa tachi tachi, the pa tachi. Na-frustrate, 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 na-frustrate. Bakit ganito yung kamag-anak ko?
Polly! Aba, nababali pa yung leeg. Polly! Polly! Say hi, Polly! Happy 6 months! Super cute cute!
Na-validate na.
Patachi! Ta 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 ra ra ra.